Hello guys, ang video kong ito ay tungkol dito sa nadadaanan naming mga baha. Dahil ang biyahe namin ay galing kami ng San Fabian, Pangasinan to Santa Rosa, Laguna. Pero ang video na ito ay nandito na ito sa pagitan ng San Fernando, Pampanga, ang starting sa pagitan ng San Simon at San Fernando, Pampanga. So nadatnan namin dito, nadaanan namin dito na mayroong baha. Lalo na siguro kung kasagsagan ng malakas na ulan. Kasi nung nakaraang araw na kasagsagan ng baha sa Maynila ay pinabiyahe kami, subalit tumanggi ako dahil sa nababalitaan ko sa social media na maraming baha. Kaya sabi ko hindi muna bumiyahe at pagbukas na lang. Pero nito guys, nung bumiyahe na kami ay meron pa ring baha na nadatnan namin pero hindi na gaanong kalaliman. At yan nga, sa pagitan ng San Fernando at San Simon, meron siyang mga daan na may mga baha pa. At talagang basa pa ang kalsada kahit walang ulan. Ang in-expect ko ngayon guys sa biyahe namin ito ay wala na kami madaanan na baha dahil lipas na ng dalawang araw. Pero mayroon pa ring mga pulo-pulo na baha na mga tumaas ang tubig sa mga pagitan ng ibang kalsadang mabababa ang area. So ang nadadaanan namin dito guys, ito sa may pagitan ng San Simon at sa Calumpit at sa Malolos at Bocaue ang aming mga nadadaan ng mga may mga baha. So panoorin nyo na lang guys hanggang sa huli para makita nyo yung mga baha na nadaanan namin. At pero kaya naman ng truck at ng ano dahil medyo humupa na. Pero napanood namin kasi sa social media ay dati ng isang araw, bali kahapon pala, ay malalim. At meron nga kaming mga kasama na bumibiyahe na lumubog din sa planta, na nag-deliver siya sa planta at lumubog yung truck sa sobrang daming tubig. Kaya nasira yung truck dahil napasukan ng ang makina ng tubig, pati yung tangke ng diesel ay napasukan din ng tubig. Kaya sira yung kanyang truck ngayon at pinagawa pa.
Ayan guys, pagitan pa yan ng Apalit at San Simon. Bali Apalit na yata ang area na yan ay meron pa ring baha. So pagdating naman sa Kalumpit, ganun din, mayroon ding baha na ano, mas mahaba-haba ang nadadaanan namin na baha sa may Kalumpit na area. At papuntang Malolos, mahaba rin ang baha. Kaya ingat talaga guys pagdating sa mga ganitong sakuna ulan-ulan dahil lalo yung may mga sasakyan. Kahit pa sabihin may sasakyan, dahil pag nasira ay napakalaking bagay ang magagastos ng isang sasakyan kapag napasok ng tubig ang isang makina. Kaya doble tayo ingat pag ganitong ano, bukod pa doon ay madulas din ang daan. Delikado rin lalo sa mga kaskasirong magmaniho ay delikado ang daan dahil dumudulas ito. Kaya ang takbo namin dito guys ay dahan-dahan lang at siguro mga pinakamatuli na namin takbo ay nasa 50 lang ang aming takbo dahil una-una may mga balong, mga hukay-hukay na mga espalto dahil sa ulan. Mabulaga ka na lang, bigla na lang malulubak ka ng matindi dahil nga yung ibang espalto ay mahina kasi yung espalto pagdating sa ulan-ulan nahuhukay yung mga ano nila, yung na mahuna ng espalto. Kapag nadaanan ng truck ng gulong ay unti-unting nahuhukay. Sa ngayon pala guys, ang driver na ito ay yung partner ko at sunod-sunod lang siya dito sa isang loose cargo dahil nga sa medyo kinakabisado pa ang daan. So ayan na, may mahaba na namang baha dito na yan guys sa Kalumpit na area. Yung baha na yan, ito yung mahaba-haba na baha na nalulusong namin, pero may bakat na ano sa gilid na mas malalim pa siya nung mga time na kuan na kalakasan ng baha.
Kaya kung nataon kami na bumiyahe noong may binigyan kami biyahe kahapon, ay siguradong hindi kami makadiretso dahil mayroong dalawa na kasamahan naming bumibiyahe. Ibang trucking siya pero bumiyahe sila rin, pumayag silang bumiyahe kahit alam nila na may mga baha, ay hindi sila natuloy. At ngayon halos magkasabay na lang din kami dumating sa deliveran dahil na-stranded sila sa daan ng isang araw, isang gabi bago nila na diretso yung biyahe. Kaya nung nakabiyahe kami ngayon guys, magkasunod lang kami ng dating at dahil nga sa na-stranded sila, masaklap sila, natutulog sila sa gilid ng daan. Mabuti na lang ay hindi sila nanakawan kasi mahirap din sa mga driver pagka natulog lang sa mga gilid-gilid ng kalsada ay siguradong maraming magnanakaw sa daanan. Medyo natsambahan lang nila ng time na yun ay hindi sila nanakawan. Guys, ito yung Calumpit na ito, ang pinakamahaba na nadaanan ko na may tubig ang daanan, ang kalsada. Magmula doon sa may mall na nadaanan namin hanggang dyan pa sa unahan pa, hanggang doon pa yan sa may malapit sa may tulay ng Malolos. Meron din sa ilalim yung malaking tulay. Yan. Pero sa Calumpit ang mahaba-haba na kalsada na mayroong baha. Gaya lang dito guys, yung iba ang area ay kalahati na lang sa gulong ng truck, pinakamalalim. At yung iba naman ay mas mababaw pa kasi nakikita pa yung guhit ng linya ng kalsada. Ayan, maraming nadadali yung baha na yan dahil yung iba, yung gas station ay mga nagkakaroon ng baha yung kanilang pwesto. Ayan. At yung iba naman mga tindahan ay naabutan din ng baha. So itong kalsada na ito guys ay narenovate na pala ito at pinataasan nila pero naabutan pa rin yung ano pa rin yung pagka-renovate nila. Apaw pa rin talaga yung tubig. So mababa talaga yung area nila dito sa Bulacan dahil dito lahat ang bagsakan ng tubig magmula pa doon sa Tarlac ng Pangasinan, manggaling sa Nueva Ecija ay diyan ang bagsak nila at galing ng Pampanga ang mga tubig ay dito pa rin ang bagsak lahat. Kaya Lubog talaga ang Bulacan sa tubig dahil nandyan na lahat ang bagsakan ng tubig yung mga gagaling sa probinsya. At yan na guys, nakita na niya naman mahaba-haba talaga yung nadadaanan naming baha na yan. At nung kasalukuyan siguro ay siguradong malalim yan. At yung ibang mga nakaparking dyan ng mga sasakyan guys, ay yan pala ay siguro yung mga ang bahay nila ay medyo nasa looban, kaya dyan na lang nila pinarking sa highway dahil medyo mataas-taas ang area sa highway at medyo mataas din yung kalsada, kaya yung mga nasa may kotse or may service sa looban ay dyan na lang nila pinarking sa labas sa gilid ng kalsada, kaya puro parking yung sa gilid ng kalsada kabilaan. Dahil nga yun siguro ang mang nangyari dyan sa looban sa kanila ay puro abot na sila ng baha, kaya nilabas nila yung sasakyan nila. Yan guys, wala na ganong basa-basa na baha at ang kasunod na naman nito dyan na naman sa may Malolos. Yan, pero sa area na ito basa, siguradong abot yan ng ano dati, kaso lang ngayon humupa na kasi yung baha kaya medyo wala na ganong tubig dito sa unahan. Ayan o, may baha na naman. So kukunti lang, may area na mababa ang area kalsada, may baha. Paspas pa naman yung sasakyan na ito na los cargo na nagkakarga ng bakal. Kaya pag may masabayan na motor na mabagal-bagal, siguradong paligo sa tubig. Dahil para siyang nasilihan, no? Tulin tumakbo. Parang sa mga ganyan kasi mga magbakal ang biyahe, paunahan din sa deliveran dahil pagka para mauna ma-unload. Hindi kagaya sa amin guys na hindi kami paunahan dahil kung mag-double naman kami na dumating, kung sinong dumating yun lang ang una ding i-unload. Pero hindi kagaya sa mga loose cargo na sobrang dami ng mag-deliver, kaya paunahan sa deliveran talaga.
Hindi tumawid yun.
So ito guys, so malalim na naman ang area na ito.
Ha?
Na may tubig naman. Ito na pala yung sa Malolos guys na may tulay. Bawal kami sa taas ng tulay. Dito kami sa ilalim ng tulay dadaan. So baha din sa kanila dyan.
Delikado sa mga ganito.
Kaya yung may barangay dyan sa ibaba, medyo nagsisilbato dahil umaapaw sa kanilang loob ng sa barangay yung tubig. Ayan, sa kanan ay may ilaw. Ay nagsalbato sila dyan kaso hininaan ko lang yung volume dahil nga sa mayroong kasamang sounds ang aking pagbibideo, kaya tinanggalan ko na ng sounds. Bawal kasi sa ating vlog ang mayroong tugtog at ma-copyright tayo. Ayan nga guys, nakita nyo na sa Malolos yan, sa ilalim ng tulay. So malalim din talaga dyan, may mga bakat din na tubig na siguro maabot din siguro ng apaw sa hanggang ano ng tao. Dahil nga sa lalim. May mga bakat din na mga baha. Sa time na yung kalakasan, maaaring bumaha din ng malalim dyan dahil may bakat na mataas ang mga lupa-lupa, mga putik. Kaya talagang na-stranded yung isang hauler na kasama namin sa biyahe na ibang trucking. Talagang di na sila tumuloy dahil nga sa malalim nga ang area ang tubig.
Tama lang na hindi nakabiyahe kahapon.
So, itong area na ito guys ay papunta na kami ng Tabang, pero sa Tabang ay wala kami ganong nakikita.
Ha?
Kakunti lang yung mga mababang area lang ng kalsada, yun lang ang may tubig.
Oo. Hindi, yung isa doong traktor na malaki talaga natira pa lang natira yan eh.
At hindi pala kami nito guys, ang daan sana namin ay Valenzuela, hindi na kami nakadiretso dahil sa pagitan ng Meycauayan to Valenzuela ay mayroon pang baha na malalim na hindi kayang dumaan ang truck at sobrang lalim pa daw.
Tawid-tawid pa.
Kaya mabuti na lang tinimbrihan kami ng mga naunang bumiyahe na na-stranded at U-turn sila sa Meycauayan at nag-exit na lang sila sa Meycauayan ng NLEX. Kaya kami guys ay hindi kami nakadiretso doon at ito yung nadaanan namin sa may parte ng Bocaue, yan, nakakadaan din kami. May malalim-lalim din sa Bocaue na area. Kaya nung natimbre man kami guys ay umikot na lang kami doon sa umexit kami ng Meycauayan. Mabuti na lang ay hindi pa kami nakalagpas bago kami natimbrehan. Kaya yung iba guys ay sa pagitan ng Meycauayan, Bulacan hanggang sa Valenzuela ay na-stranded din sila dahil mag-U-turn sila pabalik.
Wala na yan. Iba na rin yan.
Itong area na ito guys ay parte na to ng Bocaue. Yan, mas marami din ang tubig. Kaya kahit truck guys na ano, talagang hindi porkit na mataas, talagang ingat pa rin talaga sa pagdating sa baha-baha dahil kapag masira ang truck ay siguradong wala nang kita. At mahirap din talagang maabutan ng sira, lalo na sa daan dahil siguradong mauna-una rescue. Mabuti kung ma-rescue ka agad, ay kung maabutan pa uli ng baha ay lalo nang magkakaproblema. Ayan, malalim nga. Lumaba pa rin yung Bocaue na yan papuntang Meycauayan, ang area na yan. So yung video pala yan guys ay laktaw-laktaw lang yan dahil yung mga binibidyohan ko lang yung mayroon lang mga baha-baha. Kaya hindi siya diretso, putol-putol lang.
Wala na. Marilao, Bocaue.
Ito pa guys, sa area na ito ng Bocaue ito ay malalim-lalim din to ikumpara doon sa mga nauna naming nadaanan. Dahil dito sa area na ito ay may area to na hindi na kami dumaan doon sa linya namin at kumounter kami dahil mas malalim doon sa area at may nasirang kanal sa may ano, mabuti na lang may signage na nakalagay kay kung hindi siguradong shoot ang gulong namin doon sa may signage na yun kung walang nilagay na signage. Ayan, medyo bumilis-bilis na uli at
Mabaha.
Kahit wala nga siyang ulan guys, eh para pa rin akala mo may ulan din dahil halos lahat may tubig. Ayan oh, lalim din eh.
Dyan sa may tulay dyan na Bocaue na yan, ay gamit na yan tulay pagkabaha yan guys.
Kaya guys, sa bawat biyahe kailangan talagang lagi tayong magdasal sa Panginoong Diyos na maging safety dahil nga sa ganitong mga sakuna na daw hindi natin kabisado ang daan na dahil may tubig at lalo kung may hukay bigla. Yun ang delikado sa ano dahil di makita yung kalsada pag maraming tubig. Hindi alam na dito pa naman sa parte ng Bocaue ay mayroong mga hukay-hukay na medyo sira na yung mga kanal na may mga hukay na drainage na nasa gitna ng kalsada. Meron siyang mga drainage na yung iba ay medyo pasira na, kaya pagka di mabantayan bigla na lang malulubak ang truck. Pasalamat kung maitawid yung gulong, pero pag hindi, yun delikado. Kasi dito sa area na ito guys, hindi ko lang nabidyohan, may motor na lumusob na single, dumiretso siyang subsob, yung pala ay lumusot sa drainage yung gulong niyang unahan, kaya bumaliktad siya. Hindi ko lang nabidyohan dahil medyo alanganin na. Ayan guys, so yung kulay blue na yan na may double na signboard na may tapat ng tao, may hukay yung ano niyan. May butas yung drainage dyan. Mabuti na lang may signage, kung hindi shoot sana ang mga ano dyan, yung mga ano. Ito na yung sinasabi ko guys na nag-counter na lang kami dahil malalim dito sa parting kanan. Counter kami dito sa kaliwa. At yan na nga, kumounter kami at mabuti may naglalakad na tao. Nakikita namin na mas mababaw ang area. Kaya natsambahan namin na may dumaan na tao, kaya dandahan lang din kami dumaan dahil siguradong matitilapsikan kung bibilisan. At baka magalit pa yung mama. Patawid-tawid siya kabila at sa kabilaan.
O, mahirap din talaga pagka ganyang ano, may baha-baha na hindi makita na yung kalsada. Ayan o, ang lalim, di na makita yung kalsada niyan. Sa may kanang bahagi na iniwasan namin dahil medyo kurbada yan dyan na medyo mababa. At meron ding drainage dyan na sa gitna ng kalsada na may malapit na masira.
Ay mga tulay.
Yan guys, baranta ito ay wala na.
Dahil may baha sa Valenzuela.
Medyo okay-okay naman ulit dito. At dito sa area nito ay may tumawag nga sa amin na kasamahan na ibang trucking na hindi nga daw makadiretso doon sa Valenzuela dahil mas marami pang mas malalim at hindi daw kaya ng truck na daanan dahil sobrang lalim pa ng tubig. Kaya mabuti na lang may timbre at na-prepare agad ako sa GPS kung saan banda dumaan. At nakita ko sa GPS may exit na papuntang Mecauayan in Tollgate NLEX. Kaya lumiko na kami dyan, pero hindi ko na mga guys na videohan dahil nga sa abala ako sa pag dot-dot ng GPS. Dahil yung area na yon ay hindi pa namin nadaanan. At may nakalagay talaga doon na bawal ang truck, pero dinaanan na namin dahil sa mayroong bawal na nga doon sa didiretsuhan. So itong area na ito malalim pa rin guys. Hindi siya diretso na kagaya ng Kalumpit na mahaba talaga ang kalsada na lubog sa tubig. Ito may mga area na maiksi lang, mababa lang na parang pinaka ano ng kalsada, hindi kasi pantay ang kalsada. Pag mababa ang kalsada, mayroon siyang tubig. Kailangan mo umiiwas kami sa side ng kanan pa rin dahil sa side ng kanan ay mababa talaga ang ano, mas malalim ang tubig. Medyo tagilid ang kalsada. Yan guys, yung gas station dyan na Shell, lubog din yan. Dahil mas mababa yung gas station na yan kumpara dito sa kalsada. Sigurado yung tubig niyan ay lagayan ng tangke niyan ay puno na.
Ayan guys, grabe. Pasalamat kami sa Panginoong Diyos na nakarating pa kami ng maayos sa deliveran. Dahil nga sa nabaybay namin ang mga baha. At itong area na ito guys ay pa Meycauayan na ito. Na malapit na naming malikuan ay mayroon pa rin mga baha-baha sa pagitan ng Bocaue at Meycauayan. So sa area na ito ay siguradong nabahaan din, kaya lang medyo mataas-taas yung iba. At yung ibang kalsada na mababa ay meron ding tubig. Ayan guys, oh, malalim-lalim na naman to. Tubig na naman. Kaya mabuti na lang hindi kami bumiyahe nung ano na yan, nung time na kalakasan ng ulan. Dahil kung hindi, tulog din kami sa daan nito. Shoutout pala guys sa mga nakasubaybay sa mga vlog ko, kahit hindi man lang maayos ang aking pagka-edit ay maraming salamat sa inyo sa inyong pagsubaybay. Nakikita ko naman sa dashboard yung mga nagko-comment dyan. Shoutout sa inyong lahat, hindi ko na lang banggitin dahil marami-rami na. At salamat sa mga hindi nag-skip ng ads ko. Maraming salamat din sa inyo. Dahil kahit papano sa loob ng isang taon kumikita pa rin na kumikita tayo ng 5,000 pambalik man lang sa data na niload ko. Ayan guys, hindi ko na lang, maraming salamat pala uli sa mga viewers. Thank you. Shout out na lang sa inyong lahat. At panoodin nyo na lang guys hanggang huli dahil hindi ko na wala na akong masabi at puro na baha-baha. Ayan, ito sa Meycauayan. Ayan, bridge. Malalim na rin tubig na ito guys dito sa area na ito. Kaso mataas lang yung tulay niya. Kaya medyo